Focus sa business, boss. Sa kalakal sa vlog. Less personal issue. Need namin ng update na learnings. So yan ang comment sa atin, ano, ng isang subscriber natin, follower, ano, mga kabubog. Less daw sa kwan, sa personal issue. At natutuwa naman tayo, mga kabubog, dahil may nag-aabang sa ating mga vlog, ano, at merong gustong matuto. Kaya lang, mga kabubog, ay talagang magkakataon naman na parang personal ang ating mga vlog, ano. Tulad nito, mga kabubog, hindi naman siguro ganun ka personal ito, mga kabubog, kasi may kinalaman naman sa ating kuan, ano, ang paksang pag-uusapan natin. May kinalaman naman sa ating negosyo. Ito nga, mga kabubog, ang kuan, ano, yung isang kulong-kulong ay isinauli sa akin nung kuan, ano, nung ating pinagbigyan, ano. Ito kasi, mga kabubog, ay paggamit ko dun sa isang tapat na mangangalakal natin, eco aid o magbubute, ano. At ang usapan dito, mga kabubog, pagka siya'y nakalimang taon ay kanya na itong kuha na ito, itong sidecar na to, ano. At itong ang taon na to ay panlimang taon na nga siya. Kaya itong taon na to ay dapat kanya na to, ano. Subalit nagulat na lang tayo na nagpaalam at isinasauli na ang motor na ito, ano. Paalam siya, uuwi na ng Batangas. Isinasauli na ang motor na to. At siya daw ay magko-construction na raw na daw laang, ano. So sa ating pagsisiyasat, ano, ay malaki na ang naipon, ano, mga kabubog. At nang balita natin, kayang-kaya nang bumili ng bagong motor. Kaya isinauli na sa atin itong motor na ibinigay natin, no. Eh sabi ko, kung yan ang gusto mo, eh di walang problema sa akin kasi pabor sa akin yan, sinauli mo eh. Ano? Ngayon, hindi naman nakakapagtaka, mga kabubog, kasi nakapagpagawa na ng bahay, nakabili na ng mga hayop, baka, kambing, ganun. May mga paalaga na. At sapat na ang ipon para makabili ng bagong motor.
Ya, lamang mga kabubog, nalulungkot tayo dahil ang sabi niya kasi walang iwanan. Ano, kasi isa ito sa kasama natin mulat sa pool, ano. After nga 5 years, eh iniwan na tayo at nagpaalam na. Ito kasi mga kabubog ay padalawang bisis na ano na umuuwi. Ano. At nung nakaraan niya ay pinagbigyan natin at pangalawang bisis na ito na umuwi na naman, no. At kuha, nagbago na naman ang isip, ano, mga kabubog. So sa ating pagsisiyasat ay lumalabas na mas malaki pang kinita kaysa sa akin, ano. So nakaka-proud naman dahil syempre ayun ang hangad natin eh, na ang ating mga kasama ay mahatak natin paangat, no. Pare-parehas magkaroon. So wala tayong magagawa kung yun ang kuha nila, kung yun ang desisyon nila. Kasi sabi nga ay may kasabihan na ang bunga ay hindi nananatili sa puno, ano. Baka gusto na nilang magsarili, eh wala namang problema. Wala naman kaming masamang usapan, pinag-usapan at nagpaalam naman ng maayos, ano. Yun nga lang, eh hindi natupad yung sinabi niya na walang iwanan, ano, mga kabubog. So yung mga natitira kong kasama, eh salamat at nananatili kayo sa aking kuan, tabi at magkakasama pa rin tayo hanggang ngayon. Doon naman sa mga nang iwan sa akin, eh good luck na lang sa inyo, ano. Pangipangitan na lang tayo sa final. At maraming salamat sa ating mga pinagsamahan, ano. So baka ang mangyayari dito ay kuan, ako na lang ang mamili, ano, mga kabubog. Pagka bakante ako, gagamitin ko na lang. So may sentimental value din to kasi sa akin mga kabubog, ano, kasi ito na yung kuan, isa sa pinakalumang motor ko, ano. Ito nga mga kabubog ay kuan, 10 years na sa akin, ano. At yan ay kinuha kong hulugan dati nung babago-bago ko nagsisimula, inabot ng halos 100,000 itong motor na to. So kaya may sentimental value sa akin, ano. Sabi ko nga, kung talagang kukunin nila at magiging kanila, ay kung ibebenta nila, ako uli ang bibili. Ano, kasi may sentimental value nga, ano. Hindi natin pwedeng kuan, ilayo. So buti naman at kusang loob na isinauli at sabi nga napakalaki na rin siguro ng kinita, ano. Ang balita nga natin ay bibili ng bagong cash na motor, barako. So yun lang mga kabubog, ano. Kung may comment kayo, mag-comment lang kayo, ano. Maraming salamat sa matyaga niyong pagsubaybay. So sana nagkaroon din kayo ng ideya, ano, mga kabubog.